Bago tayo blind items, make sure to like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. At kung blind items sa hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagganahin pagiging Marites na nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na inuula ng The
The Who!
The
Who!
Ano ang unang hashtag?
Who! Sa akin kaya yan.
Ugbo din siya.
Ah, nag- <laughs>
Daho. <laughs> Sabi niya. Sabi ni J M.
Ay, na masyado nyo na-miss yun daw. Nakita niya lang si Sir Patrick
Daho.
Hindi ka na, hindi ka, hindi ka na body.
kanina.
Hindi ka na ba pa-diva?
Ang haba, di ba?
Ayan.
Hindi ka na ba pa-diva?
Oo.
Yung ba yung ano ko, di ba hindi na ba pa-diva? Anyway, hindi ka na ba pa-diva? May kinalaman niya sa isang veteran actress. Oh.
Ah.
Itong veteran actress na ito, in fairness naman, eh, sumikat, or sikat pa naman din siya hanggang ngayon. Pero may time talaga na yung kasagsagan ng kanyang karera. Um, kumikita ang uh, mga programa sa telebisyon, kumikita ang mga pelikula, ah, talagang uh, maraming endorsements, ayan. At <clears throat> syempre, nung kasagsagan ng kanyang uh, kasikatan, ito si veteran actress, eh, dumidiva. Oh, may mga pagkakataon na halimbawa, ah, pag nasa shooting, <laughs> minsan nagpapabili ng pagkain kahit na ang
Siyempre.
Meron ng...
location nila ay nasa bundok.
Oo. Oh.
Baka naman naglilihi.
At, uh, hindi, wali.
Oo.
Hindi nasarado na ang tindahan.
Oo.
<laughs> Tapos, may mga pagkakataon naman minsan pag tinatamad siyang uh, uh, magdala ng sariling sasakyan, sasabihin niya sa production, sunduin siya.
Okay.
Service.
Pero, paglabas niya, pag nakita niya luma ang sasakyan, <laughs> hindi siya sasakay.
Okay.
Gusto niya bagong sasakyan.
Apa-diva nga.
Oo.
Meron din siyang isang pagkakataon na halimbawa sa taping ng isang T V show niya, eh, halimbawa, sinabihan siya ng writer, ito ang gagawin. Aba, makikipagdebate rin sa writer. Dahil gusto niya iparamdam na matalino ako.
Ah.
Mm.
So, pero, syempre, uh, dumating ang panahon na nawala na yung pelikula, nawala na yung show, pati kontrata nawala na.
Hmm.
Mm.
At hindi na siya nagbibida.
Hindi na. Oo.
Mm.
Pero eto, she's back. Oo.
Okay, wow.
She's back. But this time, eh, iba na ang kanyang management team.
Hmm.
Big time din naman ang kanyang management team na talagang sumusugal sa kanya para ibalik ang dating uh,
Mm.
Ningning.
kasikatan. Oo.
Mm.
Pero ang tanong nga nila, hindi ka na ba padiva?
Mm.
So yun ang ating aalamin sa mga susunod.
Mm. Susunod.
So ano tingin mo?
Oo. Ah, hindi ko sure. <laughs> Chichikain ko muna yung ano. Hindi, ngayon hindi pa eh.
Siya daw ba?
Oo, burahin mo na.
Oh, yun na.
Oo, oo.
May bago siyang team ah.
Uh, yes, so
Ano?
Oo. At may bago siyang show.
nakikita ko rin yun.
Oo.
At may bago siyang B F F.
Mm.
Oo, at may bago siyang title.
Oo. Oo. Tama na! <laughs> Tama na!
May <laughs> may bago siyang title.
Tama na. O, dahil dyan.
Oo.
O, So, hindi na ako magbibigay. Nagbigay na ako ng clue. Yun na yun.
At may bago siyang show, di ba?
Oo nga, sinabi na.
Tama na.
Oh.
Mm.
O, okay na.
<laughs> Kailangan din ako nag-ano.
Ang gaganda ng ang
Pero mas prominent yung bago niyang B
Ah.
bagong B F F.
F F.
Oo.
Oo, sige. Sige! <laughs> Dahil...
Kung very observant sila, napanood na nila yan.
Alam ko, yeah.
Ay, tama na. O, dahil... <laughs> Dahil... Binigay lang sa akin to ng writer, no?
Mm.
Kaibigan ko yan eh. Charot!
Mm.
<laughs> Mabait sa akin yan. Oh, anyway, eto na.
Mabait naman si bakla.
Oh,
Mun- bakla lang, bakla lang.
<laughs> oh, bakla. Oh, tama na.
Oo.
Oh. Dahil dyan, babati na ako. W T F U sa YouTube and Spotify. Uh, Salazar Dental <laughs> Clinic.
Padiva ka, ha?
Tapos sa Hair Shop Salon. Siyempre, ang Stan Empire Lending Corporation ni Miss Belle Constantino.
Hello, Miss Belle.
Hi, Miss Belle.
Gracie Cornejo, kay Sneezy Solis McDonald na nandito sa Pinas.
Hello,
Hi, McDonald's.
Oh, Sneezy.
Sneezy.
Hey, hello, McDonald's. <laughs>
Sayang, hindi tayo nagkita.
Ayan na, nandito siya. Tapos si Lito Maniago at si Alan Jones, Alan Diones. Hello. Kay Faye Lazana, hello. Tsaka yun lang. Ah, meron pa akong babatiin. Parang nakalimutan ko, mamaya na lang. Oh, anyway, next hashtag.
Oo.
Go.
Nakakalo.
Ay, wait! Bukas!
Ano?
Magla-live ako sa TikTok.
TikTok.
Uh, brought to you by Unilever Philippines.
Uy, ang toroy!
Ayan. Go, Boga. seven p m sa TikTok. Go.
Unilever ka na.
Yes.
Oh, eto yun, oh.
Magbebenta ako ng shampoo. Magbebenta ako ng shampoo.
Once ako dyan, dapat may discount
At, oo.
Oo, go.
ha, ng bongga.
Sige.
Shampoo lang, malang mga toothpaste.
Mga ano, pang ano sa fest, mga pants, mga ganyan.
Ah, okay. Gusto namin yan. Ang taray.
Go! seven p m sa TikTok.
Correct.
Unilever. Mm.
Okay.
Next hashtag.
Hashtag O A sa chika. May kinalaman ito sa isang kilalang, kilalang personalidad na sa sobra yatang <laughs> kadaldalan niya sa buhay.
Mm.
Kahit on-air na daw ito, eh, chika pa rin ang chika, lalo na pag may mga nakikita siyang ang mga bisita nila ay kachika talaga niya, kaibigan, ah, kasama sa grupo, blah, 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 na minsan nauhuli na nga sila ng mga camera na kahit nagbigay na ng clue at mayroon siyang co-host na nagsasalita, chinichika pa rin niya yung, yung mga nagiging guest. Up to the point na parang series itong ano to eh, itong hashtag na to eh. Up to the point na sa isang lugar na recently lang ay parang, parang mawawala na. Kasi ang mga may-ari ay parang binenta na yata or something. Na may mga chika palang behind the, the walls or the closed door na may mga area pala doon na nawi-witness itong celebrity na ito ng napakarami mga re- related na chika na nagaganap si ganito, si ganyan, may sampalan, may halikan, may yakapan, may mga esnaba na mga kapwa-artista na nakikita niya na naichichika niya sa grupo doon sa programa na yon. Kaya pag sinasabihan daw siya, Madam, oh madam, ayun ang clue ha, napaka-O A mo naman yata po sa chika kasi kahit on-air ka na, chika ka pa ng chika. Oh, proud siyang Marites. Proud siyang Marites. Oh, yun lang.
Hindi ba sa show natin yan?
Ayo.
Sino yan? <laughs>
Goga! <laughs> Doon, ang clue na binigay ko nga, ang dami niyang alam na chika doon sa isang lugar na kunwari eh, parang nabenta na recently, chuchu-chucho.
Dahil doon siya galing.
Ah.
Taga doon pa rin siya hanggang ngayon.
Kasi nga, parte lang naman yun.
Ah, taga doon.
Oo, party. May isang lugar doon na tagpuan daw ng mga...
So may tower yata yun. <laughs>
Ngayon pala isasama, no, sa pagbenta.
Oo.
Ayan na nga. Tapos, may mga may lugar pala doon na parang tagpuan ng mga achuchucho doon nagmi-meet.
Oo, parang, oo, meron doon.
Oo, yung mga nagdi-date, nag-holding hands, chuchu. Na dami niyang na-witness. Tapos, naichichika niya doon sa buong grupo na kung saan siya kabilang doon sa show na isa rin siya sa nagbibida. <clears throat> Ay, ganda ng clue. Basta napakakilalang kilala tong female personality. Yun na lang muna sasabihin ko.
Hindi ko mahulaan.
Diyos, grabe ka naman mamaya. Diyos, maray na bagay po sa inyong lahat, mga kapwa ko Uragon. And please, uh, Doctor Doctor J and Doctor Sheila Ricasata, uh, happy trip po sa inyo. And belated happy birthday sa iyo, uh, Doctor Sheila. Ideal Vision, Doctor Jessica D, maraming maraming salamat po, especially dyan sa branch po nila sa S M City Masinag. Yon. At uh, uh, Ate Lolita Di Dios Katsuki, kay Lani Michelle, kay Tetra, kay Soki Esteves, ah, sino pa? Bel, Bel Constantino, Miss West Virginia.
Oo. Ah.
<laughs>
Meron pa!
Let them, meron pa, let them come.
Meron ka nakalimutan yung...
Oh.
Ano, may nakalimutan ka.
Ayun na nga, sino ba? Dali paalala mo.
Naku, nakalimutan ko mamaya.
Mamaya mapapaalala po nila yan.
<laughs>
<laughs> Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Yun lang. Doctor Pong Magtibay. Yeah, Doctor Jess Solis. Thank you. Hello mga Kamarites!
Hello, mga Kamarites! Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa M U Entertainment YouTube channel.
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe, kaya naman, subscribe na,
subscribe na mga
Subscribe na mga Kamarites!
Marites!
Kamarites!
Mm.
Next hashtag,
Para mabilis, short but yummy.
short but yummy.
Short lang to. Alam mo kasi nauuso na yung ano, yung mga sex scandal naman kasi mayroon isang Viva Max star na nag-confess na, di ba?
Oo, umamin.
Mami na, oh, na, na,
Si Rash Flores.
Oo.
parang
Nag-guess ko na yan.
C R F.
nabenta na si R F, di ba?
Tuwa-tuwa ako doon. <laughs> Ay, gato.
<laughs> Alam, alam mo kung sino, alam mo naman yung, eto na nga, tapos na-discover na isa, itong isang baguhan to kaya hindi nyo masyadong makikilala. Isang more, morenong aktor, gwapo rin, pero magaling umarte.
Ah, The Who. Moreno na magaling umarte.
Oo.
Morena, magaling umarte.
Oh, pero nakakalabas siya sa T V tsaka sa movies, magaling umarte kaya ano.
Baguhan na.
Oh.
Meron din daw pala siyang ano,
Uh, video.
Sex video.
oh, sex video. Yung nga lang, maiksi lang, pero yummy.
Alin ang maiksi?
Ay. Ay, ayan yung maigsi
Yung sex video.
Maiksi yung video.
yung video.
Sex video.
Ah.
So, ano, concern kayo?
Ay, may malay naman na maiksi yung nakikita sa...
Pero kahit maigsi,
Oh, yummy. Yung video parang,
Yummy. Parang, parang napanood mo.
Gano'n kay, gano'n kaigsi, ganyan lang.
oh, ganyan lang. Hindi niya yung video, ganyan mahaba.
Gano'n.
<laughs> Hindi maiksi. Siyempre, parang short lang yung video.
<laughs> Ganyan lang ka-short.
Video, oo. Wala, walang sukat na ganyan.
Ah. Ah.
yung video sinasabi niya, short.
Ano ganyan may... Oo.
Parang ano, kung,
Yummy
Oo, hindi,
parang,
nga raw.
hindi, ano, hindi Ano?
parang one Minute lang.
Oh, mahaba na, hindi ba?
Less ba?
Ah, mahaba na ba ang one minute?
Oo, maba. Marami na mangyayari sa one minute.
Oo, di ba?
Ay, grabe.
Kaya hindi ako natataranta pag nagka-countdown. Naku, sa radyo, malaman pa.
Oo.
Oo nga.
<laughs> Yung one minute, marami, pwede pa magsaksakan yung one minute.
Oo. Oo. Ay, grabe.
Take it from ano, yun, yung pala ba, tatahimik lang kasi to, newbie to, pero nagbibida na, magaling umarte, tsaka pelikula, tsaka T V.
Oh.
Pero sa, sa wala, wala ka love team.
May ka-love team to?
Sa huli niyang T V, ano, support-support lang siya.
Oh.
At uma-action siya doon.
Hindi, hindi masyadong ma-action.
Ah, hindi.
Huwag kang mag-alusyon.
<laughs>
Oh my God, hindi action. Hindi action yan, ha?
Teka.
So, oh, rom-com.
Oh, hindi, hindi, hindi.
Teka lang, wait. Bago, young, di ba? Young?
Sabi niya, moreno daw.
Oo, oh, may oh, young pa rin.
Moreno?
Oo.
Mm-mm. Tanong natin
Ah,
Wala akong hindi ko kilala.
kay...
mahirap.
Maliit.
<clears throat> Hindi ko pa nakikita to in person eh.
Pero nakita mo na yung video.
Hindi pa.
Ah?
<laughs>
Alan, pakisend!
Kung sino naman nagbigay sa'yo ng blind item na yan?
Yeah.
Pero kilala mo siya.
Oo. Nakikita pa, napapanood ko eh.
So pag nakasalubong mo siya sa Emerald Avenue sa Ortigas, makikilala mo siya.
Yes.
Ah.
More or less, parang mga eighty percent lang.
eighty percent.
Oo.
eighty percent.
Oh. Medyo mababa yun, ah.
Ikaw ba? Pina, pinapangarap mong mapanood yung maiksing video na, video na yon?
Ako hindi na, don't watch that.
Ah!
Oh. Sige na.
O, napanood mo na.
Ah, hindi.
Hindi pa nga daw.
Kinwento nabi lang.
Hindi pa sinend sa'yo ni Alan?
Siguro sa alam ba source ko? <laughs> Grabe kay kay Alan Jono.
Alam mo, kaya alam.
Ay, happy, happy birthday kay Baby Hill.
Alam mo, ikaw ba ang source?
Yeah, Tita Baby, happy
Yeah.
Ay, birthday
birthday.
Hello, Tita Baby!
pala.
Happy birthday!
Mm-mm.
Birthday pala ni Sneezy sa Friday. Happy birthday. Babati ka namin ulit sa Thursday.
Happy birthday, Sneezy.
Oh,
Oo.
Oo.
tama.
Tama-tama, may sneezy sa Thursday. Oo.
<laughs>
<laughs>
Yes, yeah.
Ayan.
Siya daw ba?
Happy McDonald's.
Hello?
Sa aming Paris, please mag-usap tayo this weekend.
Uy, si Albert, batiin mo rin ang birthday.
Sir pa, happy belated happy birthday kay Albert.
Oo, Punzalan.
Birthday pala nung March one.
This,
Mm-mm.
Yeah.
taga lang.
Ano?
Nalaman ko na kung sino.
Alam ko na rin.
Eh, hindi ko na makilala kung sino yan. Kilala mo?
Ako, kilala ko.
Oo.
Oh.
Tingnan ko nga kung kilala ko yan. Hindi.
Oh.
Oo.
Ako, kilala ko.
Ah, sige. Sino ba next hashtag? Alam mo sino ba? Sorry. Eh, sino ba?
Kaya, copy and
Tapos sino bumati ka na?
Oo, magbabati pa siya.
paste, ha? Wala na, okay na.
O, oh, i-google ko na mag-bash, ano,
Oo.
Taga, taga Kamuning yan o taga Mother Ignacia?
copy and paste. Hindi ko nga alam. Check ko.
Di, basta alam ko siya.
O, magano ka na. Oh.
Model yan? Hindi ko kilala. Oh.
Oh, may chu, di ba?
Kilala mo to eh.
Oo.
Patingin nga.
O, next daw.
Baka nga sa pangalan di ko knows.
Yes na, next na, nagagalit na yung boss natin.
Ah, oh, copy-paste. Copy and paste kasi kwento ito ng uh, orant ng isang uh, mahirap. Basta ang sabi, wag ko sabihin.
<laughs>
Kung ano ang kanilang uh,
Nirarant.
hindi, kung ano sila.
Ha?
Kumbaga, ah. Hindi sila actress, aktor, hindi sila ganito.
Ah.
Basta, ah, siguro ano to, pwede, hindi ko sabihin yung mismong ano.
Bagay.
Pero,
Parte ba ito ng katawan ng tao?
Oh.
ayun na nga eh, naisip.
<laughs>
Pero sabihin ko na, in a way, tagapaghatid din ng mga balita.
Ah.
Ah.
So news...
Journalist o
Hindi sila artista.
Ah.
Oo.
Oo.
Di mas madaling hulaan.
Ano? O kaya nga ayoko sabihin.
Kasi iilan lang sila eh, no?
Oo, oo.
Mm-mm.
Kaya po ako talaga.
Ah.
So, ito kasi, ito daw ang style nitong isan. Ni A, hindi ko na sabihin yung kung lalaki o babae ha.
Ah.
Ayun na nga, tatanong ko eh.
Sorry. O, itong si A, palagi siyang present in a way pag may mga event, mga ganon. Nagtataka siya, si B, like nitong recent event na sobrang bongga, wala naman si B doon.
Hmm.
Pero,
Pero to daw si B, ay, so, at wala din yung kanyang mga kasama. Hindi ko na masabi isang keyword. Wala din, wala din siya mga kasama doon. O wala siyang representative doon sa naturang event.
Ah.
Pero tong si B, super ano, on time, uh, super real time updates.
ah,
Like, let's say, sa kanyang Twitter, sa kanyang Facebook, sa kanyang mga social media. Halimbawa, nandito na si Anits. Uh, rumampa na si Anits, ganyan.
Ah.
At kung anik-anik.
ay, oo, may blow by blow ano.
Itong si A, itong si A ang nandun at ang uh, lagi daw parang feeling nitong si B, kaya ang mga followers din niya akala, sobra siyang, uy, updated to, laging
Oo.
Oo.
ganito. Pero ang totoo, wala siya doon. At uh, itong si A nagpo-post na gano'n, feeling din niya mukhang kinakopy and paste nitong uh,
Kinokopya lang sa kanya. Ah. Si
Mm-mm.
si
B.
Sa kanya.
B. Yes. Oh.
Ah.
Sabi ko naman, naku, maraming ganyan.
Ano ba?
Oo, wale.
Teka lang, hindi mo sinabi kung babae lalaki, di ba?
Hindi. Pero kasi nga naman, pwede din talaga mag-rant tong si A dahil uh, itong si B, parang titingnan mo, parang nakikilala siya ng halos lahat. Oh.
Mas sikat si B kaysa kay A?
Oo.
Ah.
Ang problema kasi ba, hindi natin alam kung babae o lalaki.
Ganon. Wana, wag niyo na alamin. Siyempre, maraming magagalit sa akin dahil hindi ako nagbigay ng bonggang clue.
Ah.
Pero iilan lang naman yon.
Oo.
Kaya ano.
Isa-isahin na lang.
take it from there.
Basta may promise to na part two kapag daw hindi tumigil tong si B sa
B. Sa
Sa
ginagawa niya.
pangungopya.
Oo.
kaka-copy-paste niya kay A.
Oo. Ire-report niya uli sa akin or something.
Ayun na.
So, ang source mo si A.
Oo, maraming, hindi. Actually, hindi si mismong A.
Ah.
Konektado kay A.
Konektado kay A na alam din yung ganitong ano, modus operandi.
Mm.
Marami rin ganyan.
Ni B.
Tama, ni B. Yon.
Mm.
O, hindi na magbigay ng masyadong clue. Carry na yan. Okay?
Tanong natin kay Alan Jones. Sige, mag-ano ka na, bumati ka na.
Of course, hello, ah. Hello kay Tita Bebot na nanonood ngayon. Hello, Tita Bebot. Ah, uh, thank you sa aking, of course, sa mga kasuotan, sa aking mga accessories. Ah, sa lahat ng gusto, punta lang po kayo sa Colorete Clothing dyan sa may Scout Trillo Corner, Timog. And uh, hello kay Irene, Irene, um, happy trip tomorrow. O, di ba?
Uy, saan pupunta?
Siyempre sa aking favorite country,
Again? Ah, di Taiwan siya
Wow!
Korea.
galing.
Oo, nung huli.
Ah.
Happy, happy, happy trip.
Yeah.
Safe.
Okay.
Mm-mm.
Then, hello, uh, uh, Ninong Boyet and Ate Maribel na lagi nanonood sa atin talaga from the U S. Hello, Mars Ching, uh, Ate Janet. Hello, Arky, na laging kinakamusta ang Marites University. At hello kay uh, Miss Jonah or kay uh, Jonah ng Blue Pepper na catering sa Balanga, Bataan. Isa, iyan daw ang pinakamasarap na catering sa Balanga o sa buong Bataan.
Oh.
Oh, di ba bongga? Yon.
Okay. Ano, Marites? Happy na ba kayo?
Alam, binaba binabasa ko yung mga comment. May nakahula doon sa B I ko.
Di ba?
Ah, talaga?
<laughs> Yo?
Mm-mm.
Ah, ganon.
Check.
Mm-mm.
Sinacheck na natin.
Anyway.
O, yata.
Yes! Okay.
Ah, sige.
Bago po natin tapusin ang live, pasalamatan natin ang Scott Media para sa kanilang studio facilities. Kung nais nyo rin pong gumawa ng inyong sarili mga content, i-message lang po ang Scott Media sa Facebook. Mag-like, share, at subscribe na rin po kayo sa M U Entertainment YouTube para makatanggap ng notif sa ating uploads. Yun na!
Okay, maraming maraming salamat po sa lahat ng ating live viewers na umabot na ba one thousand three plus, mga Marites.
Wow!
Thank you.
<clears throat> Oo, hindi nyo kami laging binibigo pag ganitong
Salamat!
Tara, oh,
live.
Thank you!
Diba?
salamat.
Ah, kita-kita ulit tayo sa Huwebes. Ah, tandaan nyo sa Wednesday, as Wednesday, kay Huwebes ay simula na po ng Lenten season. Pero na, natural pa rin kami rito. Wala lang ano, mga anong bagay na hindi nyo ikasisiya.
Magpakrus ka sa Wednesday, ah.
Talaga?
Diba?
Mm-mm.
Alin?
Magpakrus.
Hindi, wala nang bangka siguro. Baka andito na yung bangka. <laughs> Ay, na yung mga Marites.
You'll never know!
<laughs> Di ba?
Abangan namin ang bangka!
<laughs>
So, baka na kayo si Joel Mendoza.
Mula sa Marites University, mga Marites, yan po ang The Who!
The Who! Thank you!